Yan, kapal.
Ito, nakabili si Lola Monching ng sawa oh. Ilang rounds to?
five hundred rounds.
three fifty lang, five hundred rounds. Ayan.
Ilan yan? Magkano yan?
twenty-five isa.
At, ah, yan.
Ito bargain oh, tatlo isang daan.
Sige, ito na lang.
Ito mga boss oh, binigay sa akin ni nanay, sampung piraso, one fifty lang, napakamura ng batibot oh.
Murang-mura. Dito na kayo pumunta at dito na kayo lahat. Dito kayo pumunta. E M Fantasy po sa Bocaue po. Mas, mas mura po sa kanila po. At dito kayo bumili ngayon to kasi mas mura sa kanila. Salamat po sa inyo po. Dito pa, E M Fantasy. Bocaue po, mas mura po dito. Talagang murang-mura po.
Magkano tong pagoda? Ayan ang pagoda. four eighty. Ganda oh. Crossfire. Ayan yung maingay no, pagka lumipad.
Opo, yung paingay po na puro whistle. five hundred po ngayon yan.
five hundred. Dati ba magkano to?
three fifty, mga ganun.
Tumataas talaga presyo no. Baka nga mas tumaas pa to pagka palapit pa yung New Year eh. Ano yan? Ah, maliliit lang pambata yan oh. Yung mga bata dyan ha, huwag kayong magpapaputok ng malakas. Ah, sisindihan lang yan tapos umiikot, umiikot.
Opo, umiikot po.
Magkano yung isang box?
Ang isang ganto po, six fifty. Yan po, thirty.
thirty pesos. Ayun, laki oh. Oo, huwag kayo bibili ng ganito. Nakakabasag ng tenga yan. Ayan oh. Bawal yan mga boss. Ito pinakamalaki oh, Bin Laden oh. Coke in can. Kabasi meron din pala oh. Special plapla.
Akala ko walang pera ang tao, yun pala, ang daming pera basta bagong taon kasi bakit po? Good luck yung sa kanila ang mga fountain, para yung mga luces. Bye-bye po sa inyo po. Ingat po tayo lahat po. Merry Christmas po and Happy New Year.
Happy New Year!
Rock and roll!
Yun! Okay, kamusta mga boss? Araw ng Huwebes, December twenty-eight. Nandito tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Papasyalan natin yung mga nagtitinda ng paputok dito. Malapit na kasi New Year eh. Sa mga nagbabalak pumunta dito, bumili ng paputok. Para sa inyo tong video na to. Samahan niyo ako mga boss.
Ayan sila ate, oh. Pag napasyal kayo dito sa Bocaue, oh, bili kayo ng ano nyo, oh, ah, tawag dito, kasoy.
Kasoy, kaso
Sa mga bata naman, oh, ayan oh. Turotot na lang bilhin nyo. Magkano yung ganyan? one fifty yung pinakamalaki. Ito one twenty lang oh. Kaya hanggang kailan kayo magtitinda dito?
thirty-one.
Hanggang thirty-one, no. Dami ng tao ngayon, no. Ito sila sir, oh, ang daming pinamili, oh.
All the way from La Union.
Hala, Union pa.
Opo, boss.
Ang dami yung binili ah. Magkano halaga niyan lahat?
Nasa five thousand, boss.
five K, pero kita nyo naman, no. La Union, nakamotor lang kayo, no. Solid, no. five K na lahat to mga boss. Ayun, ganyan karami, oh.
Yearly namin ginagawa.
Yearly. Ito pa, oh. Boss, wala ba kayong gustong batiin? Shout out.
Uh, shout out sa Basket Brawlers. Champs.
Yun lang.
Thank you, thank you.
Okay sir, ingat kayo ha. Happy New Year. Ayun mga boss, oh, kita nyo, oh. Magi eleven o'clock pa lang pero ang dami nang namimili dito.
Pinakamahal po, forty ang isa, four K ang isang bundle.
Ah, ganon. British yun, mas malakas yung sabog nun.
Malakas po yun.
Eh yung mga ganito, ito luma na to mga ganito eh. Roman candle, no?
Roman candle.
Yung ganito.
seventy po isang bag.
Ito seventy na to.
Ito po, fifteen lang.
Tapos iikot po yung
fifteen pesos.
Ito, ito hindi nawawala to na napakatagal na nito. fifteen lang. Ano pa ba yung mga may bentang paputok dito?
mga fireworks po.
Firework.
Yung aerial po, mga ganun, one six po.
Ang pinakamura one six, one five.
one five. Four, ito po,
Pero kwitis tsaka mga fountain mabili pa rin, no?
mga losses po.
So si
Na mahaba.
ayun, ang dami na, no? Pwede pakita ko lang yon.
Yes po.
Ayan. Mabigat ba yan? Mabigat?
Seven, ano to?
Hindi mo kaya? Sige. Pero magkano yan?
four five po.
four five, ilang round yan?
five thousand.
five thousand. Ayan. Ano pangalan ng tindahan nyo?
Sabel.
Ito po.
Segsabel po. Ayun po. Segsabel.
Sexabel. Ayan mga boss. Dito maraming namimili. Oh. Pasyal na lang kayo.
Mga taga-ibang lugar po pumupunta dito.
Turo Bocaue, Bulacan. Ayan, wala ba kayong gustong batiin?
Oy, pati nyo daw.
Oy, si ano po, si Lucy.
Shout out.
Ha?
Yun. Yun lang. Sige, Happy New Year ha.
Happy New Year po.
Dito rin sa kabila oh. Daming namimili oh. Karamihan na mga bumibili dito, mga taga malayong lugar pa, no? Grabe na traffic ngayon, no? Kita nyo mga boss, oh.
Ito anong tawag dito?
Ah, Chinese style po siya na sawa.
Ilang round to? five hundred, no?
Opo.
Magkano yung ganito?
four hundred.
four hundred. Tapos sa Quitis pala,
Ang kwitis po namin sa is
sa isang isa. Yan, iba-iba presyo, no? Sa iba, siyete, dito sa is. Bali, six hundred ang one hundred pieces.
one thousand din.
one thousand, sa one thousand magkano?
eight hundred po.
eight hundred.
twenty pesos po yan.
Ito mga boss, oh, twenty pesos lang. Fountain, ayan. Yung ganito, magkano na? Itong ganitong, ilang piraso to?
forty pesos po. Sampo.
ten pieces, forty pesos na lusis, no?
forty pesos din po to.
forty pesos, eh, no? Matagal na yung ganito, no? Liberty. Yan, hindi naman bawal yan, eh, no?
Opo.
Pwede naman to.
Whistle bomb na Starlight.
Whistle bomb. Magkano yung ganito?
fifteen po.
fifteen na ang isa. Ang taas na pala ng whistle bomb ngayon, no? Naabutan ko to dati, two fifty lang, eh.
<laughs> Baka po ang regular.
Mata
Ang regular po ngayon sa is.
size regular.
Ang regular.
Ito kasi depende kasi, no?
Opo.
Ito, ayan, no? Santa Maria, Bulacan talaga gawa, no?
Opo, sa Pulong Buhangin.
Pulong buhangin. Yung iba kasi mga China na, eh, no?
Opo.
Ayan, thank you, ate, ah. Crossfire. Ayan yung maingay, no? Pagka lumipad.
Opo, yung paingay po na puro whistle. five hundred po ngayon yan.
five hundred. Dati ba magkano to?
three fifty, mga ganun.
Tumataas talaga presyo, no? Baka nga mas tumaas pa to pagka palapit pa yung New Year, eh.
Opo.
Ano yan? Ah, maliliit lang pambata, ayan, no? Yung mga bata dyan, ha, huwag kayong magpapaputok ng malakas. Ah, sisindihan lang yan tapos umiikot, umiikot.
Opo, umiikot po.
Magkano yung isang box?
Ang isang ganto po, six fifty. Yan po, thirty.
thirty pesos. six fifty pagka, ayan, dito karami. Isang box. Yan. Ano pangalan ng tindahan nyo?
A Mercado po.
A Mercado. Ayan, pasyalan lang kayo dito mga boss, no? Salamat po, ah.
Thank you po.
Galing eh, no? Parang ibon. Magkano yung ganyan? one twenty. Eh, yan naman.
Float, sir.
Yan, magkano yung ganyan? one eighty. Okay, okay. Galing eh, no? Thank you, ah. Ingat, Happy New Year. Kaya sila sir, oh, ang daming biniling kwitis, oh. Sir, magkano?
five hundred.
five hundred?
Shoutout ka muna.
Pinakamura ba yung five hundred?
Oo, sir.
Yung isa ano eh, six hundred, five hundred sa inyo nabili yan.
Basta magaling lang tawara, magaling lang.
Basta magaling tumawad, kaya no, five hundred mga boss. one hundred pieces na yan. Oh, shout out.
Shoutout!
Shout out.
Boss!
Shout out sa dyan, ano, Team Genevieve.
Yun, kayo boss.
Shoutout sa mga taga Banaba, San Mateo.
Taga San Mateo pa kayo? Layo ano?
Kaya anong ano mo? Anong
Peter Paul Cadiente. Yan kayo boss.
Ayun.
Shout out sa mga tropa ko dyan.
Hindi kayo mahilig sa kwitis ha. <laughs> Sige sir, ha, ingat kayo ha.
Ito maganda to, Pagoda Special. Magkano tong Pagoda? Ayan ang Pagoda.
T.
four eighty.
Saan ba boss? Saan dadalhin?
Ganda oh. Pagoda.
Ano yan?
Bakit? Magkano yung ganito?
Magkano ganito natin?
eight hundred.
eight hundred.
eight. Last price.
Paano ano nito sabog?
Aerial din po siya, pero parang Quitis.
Parang kwitis. Mas malakas sa kwitis. Yeah.
Hindi siya yung parang Quitis, sir, na ano.
May sabog po siya sa ano.
Ah, yung kumakalat. Okay, okay. Kaya medyo mataas yung presyo, no?
Kulay.
eight hundred. Bali, six pieces.
Opo, six.
Ayan. Ganda, oh. Ano pa yung ibang meron dyan? Yung pinakamalaking ano, lusis ba yan?
Yes po.
<laughs> Magkano yung pinakamalaki?
five hundred.
five hundred. Ito yung pinakamalaking lusis mga boss, oh. Ganong, ilang minuto to?
Mga five seconds po.
five sec five minutes, oh. Ang laki, oh. Fountain to, assault. eight hundred.
eight, oh, eight hundred po.
Ito, assault.
Nauubos po lahat yan. Wala po natitira dyan.
eight hundred ang isang box. six pieces. Ayan, bigat din, oh. Ito mga China na to, eh, no?
Oh, yan, China.
Ito mga sawa, oh. five thousand pinakamarami, no? three thousand, two thousand, one thousand. Ito yung five star. Kaya ganyan siya kalaki. Magkano yung junior bawang?
one fifty.
one fifty. Sa Kuwaitis?
eight hundred.
eight hundred. Tapos yung mga ganito nyo? one fifty lang to. Ito mura, oh. one fifty lang. Tapos yung ganito? one hundred. Ayan. Ay mga boss, no, maganda naman dito sa mga tindahan dito. Kung gusto niyo makita kung paano gumana yung mga paputok nila, may mga video sila eh, no? Pinapakita muna nila para may idea kayo kung ano itsura.
Tumaas po kasi.
Ayan, no? Anong tawag dito?
Fortune Fountain.
Fortune Fountain. Magkano to?
eight hundred po.
Isang box, eight hundred.
Opo. Anim na piraso.
Anim na piraso. Iba-iba size, no?
Opo. Hindi po. Ano lang po yan. Same lang po siya. Maano lang po yung ano.
Ah, ito nakaangat lang kasi.
Nakapatong. O,
Okay. Ayan, pakita natin sa mga nagbabalak bumili ng fountain. Ito ang pinakamura.
opo.
Ito magkano ito maliit?
forty po.
At itong isa.
sixty.
Ah, ito sixty. Kaya malalaki, oh. Magkakano na yung ganyan?
Ito, one twenty.
one twenty itong isa. Ito.
one ninety. Eh, ninety.
Ito mas mura. ninety.
Ah.
Ayan. Sputnik Silver. Ganda ng balot niya, no?
one fifty.
one fifty.
Maganda to ah. Ito naman mas malaki. two hundred.
Yung eto, one twenty, tapos yung Sputnik, one hundred.
Oh, Monching!
O, kamusta na?
Anong ginagawa mo dito?
Ito ay yung pong binigay po sa, sa akin ng mga tulong po ng mga tattoo shop para, para kikita ko sa aking ben-, maintenance ko ng ano gamot para tutubo ko. Magtsatsaga ako hanggat kaya ko. Maraming salamat po sa inyong binigay nyo at mabuhay tayo lahat at mag-ingat tayo lahat sa lahat po sa mga sakit natin. Salamat po sa inyo.
Yun. Ano naman ginagawa mo dito sa Bocaue?
Kumusta na? Bibili ako ng pound kasi sayang yung mga binigay na nila sa akin para yung, yung tubo para pandagdag ko sa aking ano ko, maintenance ko ng gamot.
Yun. Ito mga boss, si Monching, matagal ko na itong nakasama sa mga gig. Bata pa lang ako. Siguro mga sixteen pa lang ako. Saan saan? Baywalk, sa Pasay. Ito pang, pang to eh.
Senior na po ako. Tanda na ako.
Diba nakwento mo dati, naglalakad ka mula Cavite, di ba?
Oo, siyempre ako na. sixty-seven na ako ngayon itong taon na itong papasok na.
Doon ka pa rin sa Hermosa ka ba?
Abasan, oo, doon, doon pa na ako.
Abansa? Doon ka pa rin umuwi.
Oo.
Yun, tagal tayo hindi nagkita.
Yun na nga eh. Ikaw din lang.
Namiss kita.
Kamusta ka na din nga, din nga.
Ito, vlog-vlog lang.
Yang ma, ang, ang sakit ng paa ko, sip.
Hindi ka naka-boots ngayon.
Ay, hindi, post. Sukat na yung aking paa ko, kaya, kaya, kaya nakaano ko eh.
Slip on na lang, no?
Stocking ako.
Hmm.
Kaya ika-ika nga ako maglaro.
Pero bilib ako sa'yo, ang lakas, pa, ang lakas mo pa rin, ha?
Alam mo, hanggat tayo, kasi pagka kay, kailangan mag-enjoy tayo sa buhay natin hanggat kaya pa. Pag siguro pagka hindi, hindi, hindi ko na kaya, siguro baka may kasama na akong uh, apo, kundi pamangkin.
Yun.
Saan, saan ka ngayon umuwi?
<laughs> Valenzuela ako, Valenzuela.
Ay, malapit ka na, ano? Ang daming ano doon ah. Mananato doon ah.
Ako marami.
Ano ba? Bumibili ka rin?
Nagbablog, bablog ako.
Ay, talaga.
Oo.
<laughs> Salbahe ka talaga.
<laughs> Tara, picture tayo doon.
Hmm.
Buti nagkita tayo. Ay, tagal lang yan ako.
Loko ah. Ubang bebenta, no, Mario?
<laughs> Ay, balak may benta.
Oo, tagal. Nagtitinda ako taon-taon talaga.
Hmm.
Eh, every year.
Pangbenta pala.
Oo, pambenta, Diyos ko.
Bukas, mahal na yan.
Ay, hindi. Pagdating na ng thirty-one magbandang hapon, baka sa schedule na siyempre, no?
Hindi na.
Ay, di, sayang naman.
Kalakasan. Kalakasan naman yan.
Ay, hindi rin siguro pagkahapon na, wala nang babiyahe. Kwitis bawal eh, no? Bawal ang kwitis eh, no?
Pwede, pwede. Pwede kwitis.
Pwede na.
Ay, pwede.
Pwede, pwede. Ang dami nga namimiling kwitis eh.
Pwedeng itinda.
Pwede ba itinda yun?
Hindi bawal eh.
Pwede, di ba?
Pwede.
Hindi bawal.
Pwede.
Pwede, pwede. Kasi nagbebenta nga sila eh. Ang bawal yung malakas talaga.
Magkano yung kwitis nito ha?
six fifty.
O,
Magkano ben bentahan yan? Sampung piso isa.
Eh, one hundred pesos yan eh.
Sampung piso isa.
sampu isa. Doble.
Gawin mo fifteen.
Dose, ganun.
Ko, aray ko. Eh, buti sana kung mga mayayaman yung mga kapitbahay natin eh, no?
Gawin mo fifteen.
Hindi, bili mo yung mga pangmasa lang.
Pero yung plapla, wala ka ito.
Anong tawag dito?
Ayoko ganyan na. Nakakatakot sa ano, bata.
<laughs> Hindi, hindi.
Ayoko.
Okay lang yan.
Magkano to?
Gano'n to kaya?
one fifty lang piraso to.
Eh, pag kayo sin... <laughs>
Ito yung maingay na. Tunog lang to, di ba?
Eh, malapit ng ano, five ba?
Ha?
Malapit ng five.
Pulp Summer Slam, March.
Oo, tuloy na. Kaso, mahal ng ticket.
Mm-hmm.
Isang libo ata.
one libo. Kaya mga boss, samahan natin si Lola Monching dito sa Bocaue, no? Magtitingin-tingin siya ng mga paninda niya.
Kung ay nang mura, doon ako, ano,
Oh, kung saan ang mura, doon si Lola Monching, no?
Oo, siyempre. Ganun lang. Magkano yun? Ganito nyo.
Magkano?
sixty, akala ko fifty pesos lang. Eh, yung sa may taas yung...
five hundred apat po yun.
Ayan.
Maganda to, bote.
Apat five hundred to.
Maganda to, bote.
Dito sir, apat sandaan.
Ano to? Crackling po.
twenty-five isa, no?
Crackling na po yan, crackling.
Ilan yan? Magkano yan?
twenty-five isa.
At, ah,
Sandaan, no. Ayan, bagay.
yan.
Ito, bargain, no? Tatlo isang daan.
Maganda po yan.
Sige, ito na lang, mama.
Pwede mo pambenta yan.
O, sige.
Oo, benta mo benta, singkwenta, isa yan.
Hindi, nakaano na ako kahapon. Nakabili na ako, marami na.
Ilan po ini to?
Ito, ano, ano lang. Eto, magkano dito, mami?
Lima isang daan, no.
Apat na daan.
Sige.
Ay, lima dyan, kasi senior na po ako, nanay. <laughs> O, sige, sige, sige.
Yun, no? Naka, naka-discount si Lola Monching.
Di ba, one hundred na ito, di ba? Sasad.
Lima isang daan.
Ha?
Singkwenta isa.
Ito, wala na bang tawad yan, mami? Kahapon doon, bumili ako doon.
Teka lang.
O, tawa yun. forty ata kuha ko ata.
<laughs> Ito, fifty to.
Tinitinda mo ba yan?
Oo, binibenta ko. Mami, baka pwedeng forty yan. Kasi kahapon doon doon bumili ako, baka pwedeng forty yan. Dahil ko lang binili. Ayun, binigay niya sa akin. O, sige.
Pwede, pwede.
Alang-alang senior ka.
Sampu yung ganito. Sampu.
Sampo.
Halo-halo po siya. Halo-halong ganyang kulay.
Tiglima pa.
Oo, oo, tama, sige, lima.
Tiglima, di, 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 kulang pa ng apat, apat pa.
Oo, sobra yan. Lima pang ganyan. Di ba? Halo-halo po siyang ganyan.
Ah, sige, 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 sige.
Halo-halo. Ay, salamat po, mami. Blessings po sa inyo. Oo, mura. Kasi
Oo. Ito mga boss, oh, binigay sa akin ni nanay, sampung piraso, one fifty lang, napakamura ng batibot, oh.
murang-mura. Dito na kayo pumunta. At dito na kayo lahat. Dito kayo pumunta.
Ito, kumuha na rin ako ng trompilyo. Tatlo isang daan lang.
Ay, ayoko ng ganyan yung papako pa yan eh.
Oo. Pero maganda to.
Ay, E M Fantasy po sa Bocaue po. Mas, mas mura po sa kanila po. At dito kayo bumili ngayon to kasi mas mura sa kanila. Salamat po sa inyo po. Dito po ah, E M Fantasy. Bocaue po, mas mura po dito. Talagang murang-mura po. Yan.
Oo. Mamaya. <laughs>
Ayun, yun, kuha ko lang sa kanya ganito.
Sige, bigyan mo na ako isang daan.
Ayan ha, bumili ka na.
Oo.
Kaso magano ka na ma'am, mag-diet ka ng konti, ang taba mo. Joke lang!
<laughs> Kinukray mo pa si ate.
Rock and roll po tayo. Rock and roll po tayo, ma'am.
Dagdagan mo naman konti.
Ay, social yung ano niya, balot niya, silver.
Ayun. Silver. one hundred pesos lang kay ate, no? Ano pangalan mo? Christina, bukas andito ulit siya. Hanggang thirty-one siya dito. Bili kayo ng kasoy niya.
Murang-mura.
Hmm.
Yan, kapal.
Ito, nakabili si Lola Monching ng sawa, oh. Ilang rounds to?
five hundred rounds.
three fifty lang, five hundred rounds. Ayan. Pang ano niya to, panggamit kay Lola Monching yan sa New Year.
Sa bahay lang. Ano ba?
<laughs> Pwede, pwede, mura.
Mura na sa kanila. Doon ang malo, ano magkano, four hundred. O sige na, bossing, pwede na po. Akala ko, walang pera ang tao, yun pala, ang daming pera, basta bagong taon kasi, bakit po? Good luck yung sa kanila ang mga fountain, para yung mga luces. Bye-bye po sa inyo po. Ingat po tayo lahat po. Merry Christmas po and Happy New Year.
Happy New Year!
Rock and roll!
Yun! So ayun mga boss, no, napasyalan na natin yung mga tindahan ng paputok sa Bocaue, Bulacan. Sa mga batang magpapaputok ha, magdoble ingat kayo ha. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Happy New Year mga boss!